Umulan ng walang tigil ng gabing iyon.
He welcome sa inyong lahat. Huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa kalsadang madilim at basa, isang babae ang nakaluhod, yakap-yakap ang isang lumang litrato na halos mabura na sa ulan. Nanginginig ang kanyang mga kamay, at ang tanging salitang paulit-ulit niyang binubulong ay, "Bakit ito nangyari sa kanya?" Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng ulan na tumatama sa semento. Ilang saglit pa, dumating ang isang lalaki, basang-basa, may hawak na payong. Lumapit siya sa babae at maingat na tinakpan ito ng payong. "Luna," mahina niyang tawag, "kailangan na nating umalis dito." Dahan-dahan nitong inangat ang tingin. Maputla ang mukha ni Luna at sa kanyang mga mata ay halatang wala ng luha, ubos na. "Wala na siya, Marco," bulong niya, "wala na si Ian." Sandaling tumigil si Marco, tila hindi makapaniwala. "Hindi yan totoo," nanginginig niyang sagot. "Si Ian, matibay yon. Hindi siya ganon basta-basta susuko." Ngunit itinuro ni Luna ang kalsadang puno ng pulis at ambulansya. May puting tela sa gilid ng daan. At sa ilalim nito, ang katawang dati puno ng sigla, ngayon ay tahimik na lamang. Napaluhod si Marco. Nawala ang lahat ng lakas sa kanyang katawan. "Hindi ko siya pinayagang umalis ngayong gabi," sabi niya, halos pabulong. "Sinabi kong delikado, pero umalis pa rin siya." Luna huminga ng malalim, tinakpan ang mukha. "Sinabi niya sa akin kagabi, gusto niyang ayusin lahat. Ayaw niyang may masaktan. Pero bakit siya ang nawala? Bakit siya pa?" Tahimik. Ilang segundo ng ulan, ng hangin, ng mga sirenang unti-unting humina. Mula sa likod, may lumapit na pulis at nag-abot ng isang maliit na sobre kay Luna. "Ma'am, ito raw po ay para sa inyo. Nasa bulsa niya nang matagpuan namin siya." Kumunot ang noo ni Luna. Binuksan niya ang sobre, isang sulat, basa na sa ulan. Ang nakasulat: "Kung sakali may mangyari sa akin, huwag niyong sisihin ang sarili niyo. May kailangang magtapos bago kayo tuluyang makalaya. Yan." Nabitawan ni Luna ang papel. Napatitig siya kay Marco, nanginginig, naguguluhan. "Makalaya? Mula saan?" tanong niya, halos hindi makapagsalita. Ngunit hindi na nakasagot si Marco. Tila may biglang naalala. Dahan-dahan niyang hinugot mula sa kanyang bulsa ang isang lumang cellphone, kay Ian. Sa inbox, isang hindi pa nababasang mensahe. "Marco, kung hindi ako makabalik ngayong gabi, sabihin mo kay Luna ang totoo. Alam ko na kung sino ang dahilan ng lahat." Napalunok si Marco. Pinikit ang mga mata. At sa gitna ng ulan, isa lang ang naisip ni Luna. Anong totoo? Niyakap niya ang basang litrato, tinigilan ang luha, at muling bumulong. Bakit ito nangyari sa kanya? Sa malayo, may kumislap na pulang ilaw mula sa isang sasakyan na nakaparada. Isang anino ang umalis, tahimik, tila may dalang lihim. At doon nagtapos ang gabi na parang hindi pa talaga tapos. Continuation of the story, bakit ito nangyari sa kanya? Nanginginig pa rin ang mga kamay ni Luna habang nakatitig sa basang papel. Ang mga salita ni Ian ay paulit-ulit na tumutunog sa kanyang isip, may kailangan magtapos bago kayo tuluyang makalaya. Makalaya pero kanino? At bakit kailangan siyang mawala para lang mangyari yon? Sa tabi niya, tahimik si Marco. Pero ang katahimikang iyon ay may bigat, parang may tinatago.
Marco, mahinahon ngunit matalim na sabi ni Luna. Anong ibig sabihin niyan sa mensahe niya? Anong totoo ang sinasabi niya? Hindi siya agad nakasagot. Umihip ang malamig na hangin at sa bawat patak ng ulan na tumatama sa kanilang balat, lalong sumisikip ang katahimikan. Hindi ko alam, sagot ni Marco, sabay iwas ng tingin. Pero hindi niya kayang tingnan si Luna. Alam niyang hindi iyon ang sagot na gusto nitong marinig. Hindi mo alam, nagbago ang tono ni Luna. Ikaw ang huling nakasama niyan bago siya. Naputol ang boses niya. Hindi niya kayang sabihin ang salitang namatay. Sinabi niya sa akin na may ayusin siya. Pero ikaw, Marco, ikaw ang best friend niya. Bakit parang alam mo ang hindi ko alam? Napapikit si Marco. Hindi ito ang tamang oras, Luna. Tamang oras, halos mapasigaw siya. Wala nang tamang oras, Marco. Patay na si Ian. At ikaw pa rin, tahimik ka pa rin. Napatigil ang lahat. Maging ang mga pulis ay tila unti-unting lumisan, iniwan silang dalawa sa ilalim ng ulan at lamig ng gabi. Dahan-dahang lumapit si Marco kay Luna, at sa boses na halos hindi marinig, sinabi niya. May tinatago sa atin si Ian, pero hindi lang siya. May tinatago rin ako. Nabigla si Luna. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi ko sinabing ako ang dahilan, sagot ni Marco, nanginginig ang boses. Pero kung alam mo lang, matagal na sanang tapos to. Hindi ko lang nagawang sabihin. Isang kotse ang huminto sa di kalayuan. Ang ilaw nito ay kumislap sa ulan at sa sandaling iyon, napansin ni Luna na may lalaki sa loob ng sasakyan, nakamasid sa kanila. Marco, mahina niyang sabi. May nakatingin sa atin. Paglingon niya, wala na. Umalis ang kotse, mabilis, parang walang bakas. Kinabukasan, sa burol ni Ian, tahimik lang si Luna. Habang pinagmamasdan ang kabaong, ramdam niya ang lamig sa loob ng simbahan. Lahat ng tao ay umiyak, pero siya, wala nang luha. Para bang ubos na. Lumapit si Marco, bitbit ang isang maliit na kahon. Ito, galing to sa mga gamit ni Ian. Nakita ko sa kotse niya kagabi. Sabi ng pulis, baka gusto mong ikaw ang magbukas. Nag-atubili si Luna, pero kinuha rin niya ang kahon. Binuksan niya iyon at sa loob ay may isang flash drive, isang luma't gusot na papel, at isang pulang singsing, pareho na singsing na ibinigay ni Ian noong una silang nagkita. Marco, mahinahon niyang tanong, ano mo nakuha to? Sa glove compartment ng kotse niya, sagot nito. May note din diyan, basahin mo. Binuklat ni Luna ang gusot na papel. Nakasulat sa pamilyar na sulat kamay ni Ian. Kung nababasa mo to, baka huli na ang lahat. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo ang totoo. Pero si Marco alam niya. Siya ang dapat mong tanungin. Napatitig si Luna kay Marco, matalim. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, sabi ni Marco, nanginginig. Pero Luna, bago kayo nagkakilala ni Ian, may isang pangyayari. At ako ang dahilan kung bakit siya nagbago. Marco, may isang aksidente, tatlong taon na ang nakalipas. Ako dapat ang nasaktan noon, hindi siya.
Pero siya ang sumalo. At mula noon, binago niya ang lahat para sa akin. Lahat ng sakit, lahat ng problema, siya ang nagdala. Kaya nung sinabi niyang gusto niyang makalaya, alam kong may kinalaman yon sa nangyari noon. Tahimik si Luna. Ramdam niya ang bigat ng bawat salita. Pero bakit niya kailangan mamatay, bulalas niya. Kung ganon, bakit hindi ka nagsalita? Dahil natakot ako, sagot ni Marco, halos pabulong. Natakot ako na pag nalaman mo, ako rin ang sisihin mo. At baka hindi mo na ako mapatawad. Tumingin si Luna sa singsing. May ukit na pangalan sa loob, para sa kalayaan. Lumipas ang ilang oras. Umalis ang mga tao, naiwan silang dalawa sa loob ng simbahan. Sa tabi ng kabaong, nakatingin lang si Luna sa flash drive. Bubuksan ko to, sabi niya. Baka may sagot dito. Sa bahay ni Ian, binuksan nila ang laptop. Sa loob ng flash drive ay isang video file lang, may pangalan, sa katapusan ng lahat. Pinindot ni Luna ang play. Lumitaw ang mukha ni Ian, maputla, pagod, pero may kakaibang kalinawan sa mga mata. Kung napapanood niyo to, baka hindi na ako umabot. Luna, Marco, alam kong hindi niyo ito gusto, pero kailangan kong gawin. May taong gustong sirain ang lahat sa atin. Ang kumpanyang pinagtatrabahuhan natin, ginagamit para sa iligal na kalakalan. Alam kong oras na malaman ko, ako ang magiging susunod na target. Pero kung mawala ako, siguraduhin niyong hindi masayang ang lahat. Napahinto si Luna. Anong ibig niyang sabihin? Anong kumpanya? Si Marco ay tulala. Luna, yung kumpanya ni Tito Ramon, ang amo natin, iyon ang tinutukoy niya. Impossible, sabi ni Luna, nanginginig. Si Tito Ramon? Siya ang tumulong sa ating lahat. Hindi lahat ng tumutulong, totoo ang hangarin, malamig na sagot ni Marco. Muling nagpatuloy ang video. Kung sakaling makita ninyo ang pulang kotse na sumusunod sa inyo, huwag kayong lalapit. Siya ang koneksyon. At Marco, alam kong alam mo na kung sino. Napatingin si Luna sa kanya, malalim. Marco. Pero bago pa siya makapagsalita, may kumatok sa pinto. Tatlong malalakas na katok. Tahimik silang dalawa. Baka kapitbahay, sabi ni Marco, ngunit halatang kinakabahan. Lumapit si Luna at binuksan ng bahagya ang kurtina. Sa labas, sa ilalim na ilaw ng poste, isang pulang kotse ang nakaparada. Nabitawan niya ang kurtina. Marco, halos pabulong niyang sabi. Nandito na sila. Dali-daling kinuha ni Marco ang flash drive. Kailangan nating umalis. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang putok ang umalingawngaw. Nabasag ang salamin ng bintana. Napasigaw si Luna. Tumakbo ka, sigaw ni Marco. Dalhin mo to, Luna. Huwag kang lalapit kahit anong mangyari. Hindi kita iwan, Marco. Ngunit isa pang putok at bumagsak siya sa sahig. Si Marco, tinamaan sa balikat. Pinilit niyang itulak si Luna papalabas ng likod na pinto. Lumayo ka na. Umiyak si Luna, ngunit kinuha niya ang flash drive at tumakbo palabas. Sa labas ng bahay, ang ulan ay bumuhos muli at ang mga ilaw ng pulang kotse ay sumindi. May dalawang lalaking lumabas, nakaitim, may hawak na baril.
Nagtago siya sa likod ng mga puno, hingal na hingal, hawak-hawak ang flash drive. Naririnig pa niya ang sigaw ni Marco sa loob, at pagkatapos, katahimikan. Muling bumuhos ang ulan. Sa gitna ng dilim, nakatayo si Luna, basang-basa, nanginginig, ngunit may apoy sa mga mata. Hawak ang flash drive, bumulong siya. Hindi ko hahayaan na mamatay siya ng walang dahilan. Lumakad siya palayo, habang sa malayo ay unti-unting umaandar ang pulang kotse, tila sinusundan siya. At sa likod ng mga ulap, kumidlat, kasabay ng mahinang tinig ni Luna na muling nagtanong, "Bakit ito nangyari sa kanya?" Ngunit sa pagkakataong iyon, alam niyang may sagot sa tanong na iyon. At sisimulan niya itong hanapin, kahit kapalit ay buhay niya. Ending episode, Bakit ito nangyari sa kanya? Malakas pa rin ang ulan ng gabing iyon, pero sa pagkakataong ito, hindi na ito parang ulan ng kalungkutan, kundi ulan ng katapusan. Si Luna, basang-basa at hingal na hingal, ay tumigil sa ilalim ng lumang tulay kung saan sila ni Ian madalas magtagpo noon. Sa kanyang kamay, mahigpit pa rin ang pagkakahawak sa flash drive, ang tanging natitirang katibayan ng lahat. Hindi na ako tatakbo, bulong niya sa sarili. Tama na ang pagtakbo. Mula sa dilim, may lumabas na lalaki, si Tito Ramon. Suot nito ang maitim na coat, at ang mga matay malamig na parang walang pinagsamahan. Luna, aniya, ibigay mo na yan. Hindi mo alam kung anong pinasok mo. Ngunit humakbang si Luna paatras, hindi natakot, kundi matatag. Alam ko na, Tito. Lahat ng ginagawa niyo, sa kumpanya, sa mga tao, kay Ian. Alam ko na kung bakit siya pinatay. Umiling si Ramon. Walang pumapatay ng walang dahilan. Si Ian ang may kasalanan kung bakit umabot sa ganito. Pinagkatiwalaan ko siya, pero siya rin ang unang nagtaksil. Hindi siya nagtaksil, sigaw ni Luna. Sinubukan lang niyang itama ang mali. Humakbang si Ramon, hawak ang baril. Kung ganon, katapusin ko na rin kung anong sinimulan niya. Ngunit bago pa siya makalapit, may marinig silang kaluskos mula sa gilid. Isang anino ang lumabas, sugatan, nanginginig, ngunit buhay. Hindi mo na kailangang ituloy yan, Tito, mahina ngunit matatag na boses iyon ni Marco. Napatulala si Luna. Marco, buhay ka. Tumayo ito, may sugat pa sa balikat, hawak ang cellphone na nakavideo. Na-record ko lahat ng sinabi mo, sabi niya kay Ramon. Lahat ng pag-amin mo. Sa oras na tumapak ako sa istasyon, tapos ka na. Nagalit si Ramon, itinutok ang baril kay Marco. Walang makakarating sa istasyon. Ngunit mabilis si Luna, sinugod niya si Ramon, itinulak ang kamay nito pataas, at pumutok ang baril sa hangin. Sa gitna ng sigawan at ulan, nag-agawan sila, hanggang sa bumagsak ang baril sa semento at lumapag sa tubig. Isang hinga pa, at narinig ang sirena ng pulis sa malayo. Si Marco, habang nanghihina, ay nakangiti. Tinawagan ko sila bago ako pumunta rito. Si Ramon ay napahawak sa ulo, napaluhod.
Hindi niyo alam kung sino ang kalaban niyo, sabi niya, paos. Mas malalim 'to kaysa akala niyo. Ngunit hinila na siya ng mga pulis habang si Luna ay nakaluhod sa tabi ni Marco. Salamat, mahina niyang sabi. Hindi ko akalaing makakaligtas ka. Ngumiti si Marco, bahagya. Hindi ko kayang iwan ka, lalo na kung hindi pa natatapos ang laban niyan. Hawak ni Luna ang flash drive habang tinitingnan ang mga kumikislap na ilaw ng mga pulis sa ulan. Natapos na, sabi niya. Tapos na ang laban. Ngunit sa loob niya, alam niya may iniwang sugat ang lahat na ito, hindi lang sa puso niya, kundi sa buhay ng mga taong nasangkot. Ilang buwan ang lumipas. Tahimik na ngayon ang bahay ni Ian. Sa maliit na lamesa, nakasindi ang kandila sa tabi ng kanyang larawan, nakangiti siya, parang hindi kailanman nawala. Dumating si Luna, may dalang bulaklak, at tahimik na naupo sa harap ng larawan. Ian, bulong niya, natupad na ang gusto mo. Nalaman na namin ang katotohanan. Nakulong si Tito Ramon at ang kumpanya ay binuwag na. Marami pang sugat na kailangang maghilom, pero unti-unti, nagiging maayos din. Napangiti siya na mahina. Sabi mo noon, gusto mong makalaya kami. Siguro ito na yon, pero minsan pa rin, hindi ko maiwasang itanong. Tumingala siya, pumulo ang luha. Bakit ito nangyari sa'yo? Sumiklab ang liwanag ng kandila, tila kumikindat sa kanya. At sa hangin, parang may mahina siyang narinig na tinig, boses ni Ian, payapa at banayad. Para makalaya ka, Luna. Para matutunan mong mabuhay kahit wala ako. Pinunasan ni Luna ang luha. Maraming salamat, Ian. Hindi ko na hahanapin ang dahilan. Dahil alam ko na, minsan, kailangan may mawala para may magising. Tumayo siya, hinarap ang liwanag ng araw na unti-unting pumapasok sa bintana. Sa labas, nakita niya si Marco, naghihintay, may dalang cup, nakangiti. Lumapit siya rito. Handa ka na, tanong ni Marco. Ngumiti si Luna. Handa na akong magsimula ulit. Sabay silang lumakad palayo, sa liwanag, sa panibagong umaga, dala ang alaala ng isang taong nagmahal at nagsakripisyo para sa katotohanan. At habang unti-unting nawawala sa tanawin ang kanilang mga anino, naririnig pa rin sa hangin ang tanong na minsang nagbukas ng lahat. Bakit ito nangyari sa kanya?